Hello guys, good morning. Ito yung pinaka-paborito kong location dito sa Burnham, guys. Nakatayo-tayo lang dito. Ang pinaka-paborito ko dito sa Burnham, sa terrace. Tayo-tayo lang. Ayan. Sheesh. Ito guys, ang isa sa pinakapaborito kong tambayan dito sa Burnham, guys, pag ano, nagja-jogging ako. Pag bago ako umuwi dito. Nadaan ako dito sa Burnham, tapos dito ako ano, magtambay-tambay konti dito sa may terasa kasi maganda dito yung view. Nandito ako sa Burnham. Saglit lang. Hindi pwedeng medyo magtagal-tagal. Yan. Yan yung mga boat, guys. Andun yung swan. Natakpan doon yung swan, guys. Andun yung swan. Takpan doon. Walang nagbabangka. Pero minsan may mga maaga din nagbabangka, minsan wala naman. Mga mamaya-maya lang ang mga ano, bangka. Wala pang araw eh. Sisimula pang ano, sisikat. Parating pa lang yung araw. Yan. Iba yung nagjoggingan ko, dumaan lang ako dito. Malayo yung jinaging ko. Dumaan lang ako dito bago ako ano, uwi. Maganda kasi ano, magpahinga-hinga konti dito. Lalo na doon sa may park doon, may park doon banda.
Sa may Rizal Park. Maganda din doon. Nandito ako sa may terasa guys. Yan, ayan yung bikean. May nagja-jogging pa. Wala pang mga katao-tao. Yan, mga nagpa-practice. Yan. Wala pang nagbabike. Mga nagja-jogging muna ang mga tao dito. Bihira lang nagja-jogging dito. Masyado kasing ano, crowded minsan kaya sa mga kalsada nagja-jogging tapos dadaan lang dito, ganun. Ganda yung bulaklak guys, oh, violet. Gumamela ata to. Yan. May namimingwit naman doon sa baba guys. Yan, hindi pwedeng magtagal-tagal dito. Yun, nakita nyo yung nakasulat, no standby. Oh, yan oh. Kaya hindi pwedeng magtagal-tagal din dito. Uwi na tayo guys, may araw na. Yan, sumisikat na yung araw. Uwi na tayo. <clears throat> Daan muna tayo sa ano, palengke. Bibili ng ulam. Daan tayo doon. Dumating na yung mga ano, magsusumba. Papatugtog na yung mga nagsusumba doon guys. Doon. Kita nyo. Yung banda. Nandito tayo ngayon sa may Swan Boat. Yan. Uwi na tayo, padami ng padami na yung mga tao dito dumadaan. At saka ano, tapos na yung ating exercise, kunting exercise. Matagal na kasi akong hindi na jogging, ilang buwan na guys, kaya jogging ulit para ano, hindi Hindi ano yung ugat ba, yung sabi nila yung dami ng tao. Yun yung sinasabi ko kanina ng ano, Rizal Park. Yan. Kita nyo guys. Papatugtog na yung mga kwan. Oops, may bike. Ayan. <laughs> Sagasaan pa tayo, wala na. Papatugtog na yung mga nagsusumba guys, yan oh. Mga nagsusumba. Tayo pauwi na guys. Pag tag-ulan kasi hindi masyadong kwan dito. Parang hindi naman pangit, kaya lang ano, medyo maputik. Maganda dito mamasyal guys, yung mga December ganyan. Saka hindi masyado yung mga bulaklak pag ganitong kwan. Mas maganda pag summer. Tayo'y uuwi na. Napalabas na tayo guys dito sa Burnham. Ngayon yung papuntang palengke guys. Papakita ko sa inyo. Ayan yung papuntang palengke. Yan. Yung daanan papuntang palengke. Tayo dadaan na dyan. Dito tayo sa may ano daanan. Mahirap na. Mahirap nang masagasaan guys. Ito yung mga jeep na papuntang BGH, papuntang Campos Yoko. Yan. Papuntang PMA, Kias. Yan.
Diyan Scout Barrio.
Ito naman yung papuntang Bakakeng, guys. Ayan yung papuntang Bakakeng. Dito tayo sa may Igorot Garden. Yan. Igorot Garden. Summer Capital, City of Baguio. Yan yung akyat papuntang palengke. Yan tayo akyat. Yan mga tinda na bulaklak, guys, oh. Yan mga tinda bulaklak. Hotel Venice, guys. Yan yung Hotel Venice. Yan naman yung Tiongsan, guys. Tiongsan naman yan, guys. Yan naman yung Maharlika, guys. Maharlika. Apanaw Square naman dun. Yan naman yung Apanaw Square. Yan. Palengke. So, dito na tayo sa palengke, guys. Mamamalengke na tayo ng maganda kasi mamalengke pag ganitong oras, umagang umaga ta fresh pa yung mga gulay at saka isda. Mga bagong dating pa. Preskong presko pa. Yung mga tilapia tumatalon-talon pa. Bagong dating pa lang yung kwan. Mas maganda pa nga madaling araw eh. Yan yung mga presyuhan ng mga ano, mga isda. Preskong presko pa oh. Ito ang kagandahan dito sa Baguio, guys. Mura lang ang ano, bilihin. Preskong presko pa. Yung mga karne, mga isda. Ano, preskong presko pa.
Isang kilo nga dyan, boss. Yan, yung tilapia. Kanina gumagalaw yan. Mura lang yung mga bilihin. Bili tayo ng hotdog, guys. Ay, bibili tayo ng hotdog. Ito yung mga presyohan ng mga mura lang. Tilapia, bangus. Bangus lang. 1 kilo. Tapos tilapia, 1 kilo met lang dita. Yung bangus. Yan, maggagata tayo ng kasag o alibasag. Gagataan natin. Yan yung pinalengke natin, guys. Yan, magpapaalam na po tayo. Maraming, maraming salamat po sa panonood ng aking YouTube channel at tayo po ay uuwi na sa ating, ano, sa ating tirahan. Yan, nandito tayo ngayon sa may Malcolm Square. Yan, guys. At tayo uwi na po. Huwag pong kalimutang mag-like and share, mag-comment at mag-heart react po sa ating kunting YouTube channel, guys. Thank you, thank you very much po sa inyo, madam and sir. Sige po. Bye-bye.